May makita kayo ng mga police boxes, police uh, P C P, presinto na nasasarado na. Isasarado natin kasi kung wala rin lang uh, investigasyon na nangyayari dyan sa mga presintong yan, ibig sabihin ang pulis yan ay nandyan lang naghihintay ng ating mga kababayan na tatawag at hihingi ng responde at sila ay magre-responde at dadalhin nila sa kanilang mga headquarters yung mga kasong yan. Hindi doon sa police boxes na yun kasi walang equipment doon at walang materialis doon at walang facility doon para sa investigasyon. So rather than have be, rather na sila ay magtatambay dyan, isasarado natin. So sila ay maglalakad sa kalsada or sasakay sa, sa kanilang mga mobile at ang pinaka-bottom line, palagi sila may mga radyo. At ngayon, may facility naman tayo ng reporting, yung nine one one natin. Kaya ito ang gusto kong iparating sa ating mga kababayan kung kayo ay nakakita ng mga pulis, ah, ng mga police boxes na sarado na at nangailangan kayo ng pulis. So, ganito po yon. Pinapamemorize ko sa pulis to. Huwag niyo na kaming hanapin sa presinto or huwag na kayong maghanap ng pulis sa presinto sapagkat ang pulis ay nasa inyo ng mga telepono. Dial nine one one, darating sila. Darating kami sa loob ng limang minuto.
Aksyon Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.